Hello guys, kumusta, kumusta? Kuya Wilson here again. Guys, meron lang akong i-share, no, babala <laughs> o just to ano, be careful lang, no, kung bago kayo dito sa Canada o bago kayo dito sa Canada na maghanap ng marintahan na basement, bahay or apartment, no? Kasi ito ang maraming mga problema sa mga bagong dating ngayon na hindi nila alam yung mga proseso, ay hindi nila alam yung anong mga bayaran. Kasi pag may nakita kang ads na room for rent, all included, walang problema yon kasi all included na lahat, wala ka nang asikasuhin. Pero pag sinabing mostly of the basement and the apartments, no, ay pag sinabing basement rent is 1,500 for example, and then shared utilities. So shared utilities mostly 40%, 40% ang renter, 60% ang owner. Pero mayroon din yang minsan na nagre-rent sila ng bahay, yung landlord, pero pinasublease nila, hindi sila yung totoong may-ari. Nagre-rent sila ng buong bahay, pinasublease nila, nagpa-rent sila ng para ma-cope up yung rent na hindi. Pero just be careful with that kasi may ano yan eh, kung usapan lalo na walang mga agreement contract, no, dapat mayroon talagang agreement contract. Bago kayo lumipat, alamin niyo muna kung yung damage deposit, magkano ba, tapos yung bayaran sa utilities, kung 40% or 30%, dapat alamin niyo muna at huwag kayong pumayag na at the end of the month, teksan lang kayo or i-inform lang kayo or sulatan lang kayo na, "O ito yung bayaran natin, ito yung share natin, ito yung hatian natin." No, hindi. Ask for the utility bills talaga kung NMAX, NMAX talagang manghingi ka ng kopya sa bills, sa internet, sa kuryente at tubig. Huwag kang pumayag na isulat lang sa papel or i-text lang, "O ito yung kuryente natin, ito yung share natin," no? Kasi ito ang palaging problema sa mga bago ditong dating sa Canada kasi mag-isip, bakit ang laki ng ano namin kuryente? Kasi hindi mo nakikita. Pwede kang mabudol dyan eh kasi hindi mo nakikita yung statement, yung monthly bill statement, hindi ka nakita kasi nag-text lang siya, o ito yung bayaran, ito yung share natin. And then yung ibang mga landlords nag ano pa rin yan, nag-require pa ng Tenants insurance, tawag doon. So, make sure, sabihin ng mga, make sure na ikaw mismo talaga ang nakalagay doon or magpa-separate insurance ka sa basement at at least kung mayroong mangyari sa basement, cover ang mga damages doon na na-declare sa policy. Kasi kung sabihin, oh, kasama sa rent yung insurance, ganito, ganyan, wala kang habol dyan kasi yung hindi kasama yung pangalan mo ay hindi kasama sa policy contract sa insurance. Kaya be careful with that. Kasi kung tutuusin, no, mas maganda, ako nakarent ako ng basement for 6 months, 6 years, sorry. Nagrent ako ng basement 6 years. Tapos, nag-rent din ako ng apartment like more than 6 years na ngayon. So, mas maganda mag-rent ka ng apartment kaysa basement. Kasi yung privacy, hindi ka maka, ano, medyo limited yung privacy mo na kasi nandun yung may-ari sa taas or kasama mo yung may-ari. Tapos kung ano yung mga damages dyan pag alis mo, posibleng i-charge yan sa'yo. So, kailangan before ka lumipat, may walkthrough. Kailangan kang mag-walkthrough ka muna sa the whole area. Isulat mo kung ano yung mga damage dyan, isulat mo kung ano yung mga diferensya dyan para pag alis mo, ipakita mo sa landlord na, oh, ito, bago kami tumira dito, nag-walkthrough kami, mayroon kaming, ito yung ebidensya na ito ay lumang damage na, hindi to bago. At saka yung disadvantage din sa magre-rent ka ng basement, no? Sabihin natin konti lang diferensya sa apartment, pero lugi ka dyan eh. Kasi sa basement, kasi yung halimbawa may mga major damages like stuck leaking sa sink or toilet plug o ganong mga clogging sa washroom or mga kung ano-ano pang mga diferensya, no? Yung ibang landlord ay hindi nagsho-shoulder dyan eh. Ikaw ang i-charge yan sa iyo kasi ikaw ang nag-rent dyan or mag-share kayo sa damage, yung ibang landlord ganyan eh. Kaya be careful, kailangan usapan muna bago kayo lumipat dyan, mag-usap kayo, what if masira yung dishwashing machine, what if masira yung laundry machine, what if mayroong leaking, sinong sasagot dyan? Kailangan pag-usapan yan lahat at dapat mayroon kayong contract. Unlike kasi sa apartment na pag may mga major na damages, tatawag ka lang sa maintenance kasi may sarili silang maintenance. At saka hindi ka na magsha-shovel kasi mayroon din silang maintenance na magsha-shovel sa labas. Unlike sa basement na baka yung landlord mo ay hati din kayo sa shoveling dahil sa front ka mag-ano sa'yo, magsasabi sa'yo, "Oh, magsha-shovel ka dyan kasi nakatira ka dito." So parang kung tutuusin, ang rent sa apartment between the basement is hindi lang malayo. Pero ang advantage sa apartment ay kontrolado mo yung utilities. So, kontrolado mo yung utilities. Pwede kang magtipid doon sa utilities. Unlike sa basement, 40-60 kayo, 40% or 60% kayo share. Paano mo nalaman na ang yung kasama mo sa bahay hindi nagtipid sa kuryente, hindi nagtipid sa tubig? Lugi ka pa rin. So, mas maganda para sa akin, na compare ko, mas maganda yung apartment or condo ka mag-rent. Medyo mahal ang monthly, pero nakatipid ka sa utilities, nakatipid ka sa privacy, para kang doon mo inano yung privacy mo kasi wala kang hassle kung mayroong mga damages, mayroong mga problema, electrical, plumbing, tatawag ka lang sa maintenance, o mayroong sariling mga maintenance sila. At saka guys, idagdag ko lang to ha. Ang apartment kasi, mostly sa apartment ay kasama na sa monthly rent yung water and heater. So, ang basement or kung mag-rent ka ng basement or bahay, during winter time, talagang malaki talaga ang bills nyo dyan dahil ang heater is buong bahay siya nag-circulate. So, unlike sa apartment ay maintain pa rin yung winter man, summer, spring, or fall, maintain pa rin yung utilities mo. Hindi siya up and down, hindi siya up and down. Kasi kasama na yung water. Ay magmaligo ka 24 hours dyan, kasama na sa water. Mostly ha, mostly. Mayroong mga apartment naman na hindi naman kasama yung utility separate. Pero mostly, dito sa Calgary, mga apartment installed ano na, yung mga water at heater. Kasama yan siya. Ang babayaran mo na lang yung kuryente. Which is yung kuryente ko sa apartment, ako, nagluluto ako minsan, hindi naman 46, 43, pinakamataas na yung kuryente ko, $53 a month. Yun na ang pinakataas. Unlike sa bahay, mag-rent ka ng basement, kunti lang diferensya, mura lang, pero hassle naman. Lalo na pag may bata or marami kayo sa taas, di ba ang gulo, hindi ka pwede makadala ng bisita kasi maingay. Parang marami siyang mga disadvantages, guys. So, kaya pag nag-rent kayo, baguhan kayo dito sa Canada dumating, bago kayo maglipat or basement ang target nyo, Talagang dapat meron kayong contract. Sinong mag-repair sa mga damage, major damage, like plumbing, electrical, or mga masisira yung mga dryer, sinong mag-repair dyan. Kasi mostly ang mga dapat yan sa ano yan, sa landlord. Pero ang ibang landlord magpahati. Magpahati na dapat pag-usapan nyo yan. Tsaka yung utilities, ang shared sa utilities, kung 40-60, dapat mayroong kang statement. Yung bill statement, hingiin mo yan. Huwag kang mahiya, hingiin mo yan. Tsaka yung insurance, kung sabihin ng landlord, oh, magbabayad kayo ng tenant's insurance, no? Kailangan mo rin siyang alamin na dapat iasama ka sa policy contract. Kasi kung anong mangyari dyan, wala kang bayad. <laughs> Oo, mas maganda pa, o sige, ako na lang kukuha ng tenant's contract ko. Oo, parang ganon. Yung katulad sa akin sa basement noon, gibundle ko yung sasakyan at saka yung sa tenant's ano ko, insurance sa basement na $20 lang. Coverage niya is 25,000 whatever happens, so mayroon siyang coverage na $25,000. Alamin niyo yun lahat, huwag kayong mahiya bago ka lumipat. But for me, I recommend apartment kaysa basement. Privacy, safe ka doon sa privacy, sarili mo. Makontrol mo yung utilities, makontrol mo yung utilities mo kung yung pag-save ng mga tubig, kuryente kasi ikaw ang tumira, hindi wala kang kasama. Yan. Tsaka yung konti lang diferensya sa monthly pero nakatipid ka dito sa ibang bagay, ibang like yung utilities, nakatipid ka doon, yung privacy, naka ano ka doon, komportable ka doon compare sa basement. So guys, yun lang ang ma-share ko ngayon guys, no, about paano mag-rent ng dito sa Canada ng mga kwarto. Mostly sa kwarto ay all included na yan. Wala nang 40%, 60%. Mostly is all included na yan. Utilities, ba, mag 24 hours ka man dyan gumamit sa internet, wala ka nang asikasuhin. But kung mag-rent ka ng basement lang ang problema dyan. Okay. Iwasan-iwasan kasi maraming mabudol dyan, no? Marami ding mag-take advantage, no? Kahit sabihin natin kapwa Pilipino, mabait sa umpisa, pero hindi natin alam na nabudol ka na pala. Kahit dahil sa sobrang ano mo, hindi ka nagtatanong, hindi ka nanghihingi ng mga resibo or mga statement sa hatian, nabudol ka na pala. So, ganun. Okay, yun guys lang ang video natin today. Galing ako na grocery, so sana sana may natutunan kayo sa video. Maraming maraming salamat, Kuya Wilson, Buhay Canada at iba pa. See you next video.